Uuwi ko lang galing sa aming meet and greet ng pub sa mall yun. Pakita ko sa yung outfit ko for today's video. Kanina ay naka-Balenciaga ako na black. So, ito yan siya. Naka-stockings ako ngayon. Na may pa-butterfly. Tingnan nyo. Pak. Ganun. At ang outfit ni Mami Oni niyo ay very Powerpuff Girls. Ayan siya. Pak. Ayan, ganyan. Jowa, halika dito. Tanggalin ko na tong mga to. Hindi na rin kasi ako nag-hair extension. <laughs> Kasi kaya nahalatang halata na yung nandito ko. Nilagay ko lang ito kay Jowa. O, diba? Very natural.
<laughs> Di ba hindi naman halata na nilagay lang? Parang natural talaga.
<laughs> Ayan. Tanggalin natin ang kapekean.
Kaya pala totoong tao eh. Tignan mo peke yung buhok mo.
Nagpapaganda lang ako.
Ganda ka naman ah. Pero mas maganda nga lang ako. Sorry.
Alam niyo ba kung anong araw ngayon?
Ang araw ngayon ay Wednesday.
Ngayon ay June 25. Daddy B!
Ang dami naman yun, wa?
Ang dami ko ngang hair ngayon, Mi.
Ah, pati yung itim.
Plakado. Oo. Ang dami kong...
Ay, okay. Akala ko yung brown lang ang, ano, fake.
Ang dami kong tinatanggal, hindi. Yan o. Dami-dami yan o.
Ah, kaya pala gumaganon ka sa ulo mo kanina kasi medyo mabigat pala talaga siya na ano.
Bigat niya, Mi.
Alam mo yung sumayaw tayong dalawa, yung ginanunan mo ako sa ulo.
Oo.
Bigat nun, ah. Kaya pala yung reklamo mo kada show natin, di ba? Pagka nasa van ka na or nasa kotse, tanggal ko na, tanggal sa ko.
Ang sakit, tanggalin ko na. Oh. Sumayaw pa ako.
Tumuna, hindi ko magit sabi ko, yo, ang arte eh. Choice naman niya yan. Nung ginawa mo na sa akin, di ba? After ng video natin, wak, alisin mo na to.
Pakuha na muna ako ng fab cleansing bag. Kailangan na ng fab cleansing bag. Ano ba?
Tanggalin mo rin to.
Eh.
Ano, may ganun ka pa eh.
Tanggalin ko lang dito.
Yan.
Napakakapal at napakadami ko pong buhok na nilagay sa aking ulo. Ayan siya. Ayoko kasi magpakulay. So, kung gusto mo na may something new, mag-hair extensions ka na lang ng mga deck clip, ng mga ganyan. Ganyan-ganyan na lang tayo, sis. Para paiba-iba. Ang sarap din kasi na nakukudkod mo yung anit mo, di ba? Pero may mga times din naman din kasi talaga na gusto talaga parang pagkagising ko like super long hair din talaga ako, mga ganun.
Ayos ako na para sa'yo.
Eh, di ba galing nga ako sa kalbo? So, i-push na natin to. Kailangan ko ng ano.
Ah, wipes?
Dami ko comment ah. Ay, di niya kasi pinupost yung product niya. Kahit lagi ako gumagawa ng video ng mga produkto ko. Ay, ubay na ubay na nga tayong lahat. Tigilan niyo ako ng issue-issue ng... Sa iba daw, ang galing-galing ko mag-promote sa sarili ko daw product. Hindi. Talaga ba? Sa dami ng live ko, sa dami ng event na pinupuntahan ko, pati kanina. Sasabihan niyo ako na parang irresponsible akong nakapromote ng sarili kong product. Hindi ko talaga sayangin, eh, pera ko nilabas ko dito. Ungaw. Ungaw, hindi ako katulad ng iba na nakipag-usap lang sa mga talagang CEO na. Tapos, o kunyari ko may-ari nito ah. Talaga may-ari ng fab. Pera ko talaga nilabas ko dito. Kaya pag nalugi to, lugi din talaga ako. Ganon. Kasi hindi ko ipopromote. Gawa-gawa ko story. Baka naman ako.
Sino naman kaaway mo, wa?
Diba sinasabi kasi nila na, diba, nagpo-promote ako ng G21. Tapos sabi nila, alam mo, ba't ba yung G21 ipopromote mo? Tapos yung sarili mong product, di mo pinapost. Ha?
Kahit ikaw na nga lang nagpo-promote.
Halos di na nga ako tutulungan ng Toro Family sa sarili kong produkto. Sila sabihan nyo, di ako. Pinaghirapan ko to eh. Magkano ba ginastos ko sa produkto ko? May mga nagre-review dyan, alam nyo kung gaano kaganda to. Tapos hindi ko ipopromote. Tanga ba ako para mag-ubos lang ng pera? Siyempre, sisipagin ko talaga na ubos ko yung produkto ko kasi ako ang gumastos niyan.
May taga-abot ka pa ng wipes, oh. Parang ang laki ng ambag mo. <laughs> Samantalang ikaw yung na-open yung produkto mo, tapos yung, may taga-abot ka ng wipes. Parang utang na loob. <laughs>
Ano ka ba? Appreciate naman kita. Kaya nga di ba kahapon? Pagising natin.
May mga ganong bagay. Sige nga, labas na rin natin sa reality yun.
<laughs> Hindi naman secret sa mga tao nagkakanto. Paano tayo nag-aanak kung walang kanto?
Ayan, mas okay.
Grabe, oh, sanay na sanay.
Jowa, masyado kang, ang dami mong...
Sanay na sanay ka kasi paano ka natuto magtali ng buhok ng babae?
Eh, di ba long hair din ako? Before?
Oh, before. Oh, boy. Ah.
Ay, wala. Wala kasi tayo, guys.
Wala na. Ay! Uy, dikit yun.
Oh. The Bluetooth device is connected as successfully.
<laughs> Inuubos na lang natin ang ating produktong napakaganda. Magka-focus na ako sa ibang bagay. Ubusin nyo na to, mag-hoard na kayo dahil again, inuubos na lang namin to, hindi na to mauulit. Parang feeling mo ang linis-linis mong babae. Wala, kailangan ko ng
Ano?
pampunas. Wala na tayong cotton.
Wala na. Ito nga, kasi ito ginagawa ko eh.
Kunin nyo na yung bundle na ito. Paubos na to. Sabi ko lang sa inyo at di na to uulit. Nakasale pa yan. Di ba? Fresh na. Ang linis na. Kahit titigyawat ako ng slight. Yan lang, bye. Order na kayo.